Kung atong tuhuan ang mga opisyal sa Kingdom of Jesus Christ nga gitukod ni Apollo Quiboloy, wala nagtago-tago ang ilang lider apan naglikay lang kay dunay plano ang Amerika nga ipapatay kini. Kini ang utrong gisaysay ni Eleanor Cardona atol sa committee hearing sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Emosyonal si Cardona, ang Executive Secretary sa KOJC.
Pero haharapin ni Pastor yan, basta nasa tamang korte at guaranteed siya na safe ang buhay niya. Hindi siya nag-i-evade ng law, ulitin ko lang po. He's not evading the law because he has always taught us to abide by the law. Huwag lang makialam ang Amerika. Kasi yung information nga nakakarating sa amin, hindi sila mag-extradition but extraordinary rendition.
Matod ni Cardona, ang tigulang nga dunay sakit namatay tungod sa kahadlok sa dihang gironda ang ilang komunidad didto sa Sarangani Province atong Hunyo 10. Gihimo ang Senate hearing kaganina Agosto 5 kay mipasaka og Resolution Senate number 1051 kabahin sa excessive force used by the PNP within the premises of KOJC. Kini kabahin sa pagpangronda sa kapulisan sa propiedad ni Quiboloy niadtong Hunyo 10 nga gitawag nila nga the Day of the Epiphany. Diadtong adlaw, dungan nga gironda ang mga propiedad ni Quiboloy sama sa Glory Mountain, Prayer Mountain, komunidad sa mga Blaan sa Barangay Kitbog, Malungon, Sarangani Province.
In Kitbog especially, since this was not so fully shown on TV, fully masked and fully armed police officers with no nameplates just straight away kicked open the doors of the houses of the Bilaans in the area and then ordered them to go out of their houses so the police can conduct unbridled searches inside. As a consequence, many Bilaans were traumatized. Two died, the proximate cause or immediate cause being the illegal raid conducted on June 10 of 2024.
Matod ni Atty. Torreon, gikinahanglan magpasar og balaod nga maglatid sa regulasyon sa paggamit sa drones ug pakusgan ang Anti-Wiretapping Act.
If you are worried that your phone is being tapped or monitored, I am also worried with my cell phone. I know. I've been a police officer and I know that my phone is being tapped right now. I am very sure of that. But as to who are these people doing it, I cannot definitely say. And as to the technology that they're using, I cannot definitely say kung ano yung ginagamit niya. Pero I know, feel na feel ko na <laughs> tinatap yung cellphone ko for a couple of months na. Kung sino may capability niyan, I just don't know.
Sa dihang gipatubag ang NAPOLCOM og si PNP Chief Romel Marbel, mao kini ang ilang tubag.
Sa palagay po ba nyo, eh, ito po ay nalabag kasi ang sinasabi po ng KOJC, wala naman po silang dalang search warrant kundi warrant of arrest.
At hindi po malinaw na alam nila talaga na naandoon ang hinahanap po nilang, sabi nga po ng mga kapulisan ay pinaghahanap ng batas. Ano po ba ang katotohanan dito, mahal naming Napolcom?
Alam po ninyo, yung ginawa po ng pulis doon ay nag-serve ng warrant of arrest. Yung warrant of arrest po, eh, magagamit pong hanapin yung taong tinutukoy doon sa warrant of arrest. Sa nakita po namin, hindi lang po isang tao kasi po yung tinutukoy ng warrant of arrest. May mga kasama siya. Kaya pwede pong hanapin yun kung saan man yung ilan mga taong kinaukulan yung nakasaad doon sa warrant of arrest. Ngayon, kung saklaw po ng warrant of arrest yung lugar na kung saan pwedeng ma-serve, pwede pong hanapin yung tao. Hindi po naman hinahanap yung gamit. Ang hinahanap po yung tao. Kaya sa katunayan nga po, nasa saad din sa rules of court, doon po sa service of warrant, pwede po talagang pumasok kung hindi sila papapasukin sa ano.
Ang ano po na natin, they have the same address as inaano natin, but we have the intel reports that the people are hiding in these places po. And I don't have any reports, na hindi wala sa akin yung intel report, but that's confidential reports. Nandito po yung mga anim na to, dito po nagtatago sila, dito sa mga different locations po.
Apan, gitubag kini ni Senador Ronald De La Rosa.
Very different ang circumstances ngayon natin. Kaya ako'y nakiusap sa inyo at saka sa mga membro ng inyong simbahan. Please do not totally detach yourself from the police. Huwag na huwag sana kayong totally mawalan ng respeto, mawalan ng trust sa kapulisan natin. Please, ako, nakiusap lang ako. Pareho tayo taga Davao eh.
I assure, as a Chief PNP, that we will assure you na isurrender nyo lang po si Apollo Quiboloy, 100% and the four others. Nandito po kami and you will see na we follow the rules, human rights. Dito lang po kayo makita na we follow po ang human rights. We assure you po.
Tutulungan tayo. Ako mismo. Tutulong ako. Tayo dati akong Chief PNP. Dati ko kayo mga tao. I care about you. And I also care about the people of Davao City. Lalong-lalo na itong mga membro ng KOJC. I really care for them. Mga kababayan ko ito eh. I also care for you. Mga tauhan ko kayo dati. So sana mabalik natin yung trust, Samahan ng pulis. For all we know, isa, di ba? Accounted na yung isa. Lima na lang yung hinahanap nyo.
Unsa man ang daganan sa Senate hearing ug ang mga balaod nga mapasar aron mapalig-on ang kasamtangang mga balaod, usa lang ang kamatuoran. Tungod sa kaso ni Apollo Quiboloy, natayog ang katawan sa dakbayan sa Davao ug sa mga lugar kung diin gidudahan nga didto kini nagtago-tago ug ang iyang mga kauban. Edith Kaduay, News 9 Philippines. Stay safe.